Ano nangyari?
May naramdaman kami hindi maganda dyan no, sa dyan na bahay.
May naramdaman ka? Uy. Sige, wag na, ano, wag na tayong hinto. Tuloy lang tayo. Okay ka lang, KJ?
Okay lang MANGKITING Adventure.
Mga plano.
Meron yun na yung nararamdaman yung
Kung mayroon na ano dito.
Dyan na bahay, may iba dyan na bahay.
May, sige.
luma.
Huwag tayong hinto. Sige na, tara na.
Hindi na namin natin yan guys.
So yan po mga kadol, no, isang mapagpalang gabi po sa lahat. So ngayon po is may pupuntahan po tayo ngayon, no. So magano tayo, magmumotor lang tayo mga kadol para makita po niyo yung kubo, no.
So yun mga ka-hunter, no, magandang gabi sa iyo lahat mga ka-hunter.
So kubo ng mga mangkukulam mga kadol.
Bago lang to, kasama ko pala ang ating bagong kaibigan na si AJ Adventure TV.
So tatlo pala kami mga kadol, ay apat, no.
Ayan, nandiyan dito si AJ.
Yung isa ano, wala pang
Hey guys,
Lower flashlight ako ba?
cellphone, no. So ngayon mga kadol, so paki-support po kay AG Adventure, no, TV.
Hi guys,
Alo, battery.
Ilang ah?
AG Adventure TV mga kadol, sana po suportahan niyo mga kadol, no.
Lubat ba?
So at saka si John TV mga kadol, tatlo po kami. So sana po walang mangyari masama sa amin ngayon. So yun, pakilala ka muna dito bro.
Ako pala si AJ Adventure. Sana suportahan niyo ako sa YouTube channel ko at sa FB at Reels. Yun lang, salamat.
Sa John TV, Disabal.
At paki-subscribe lang po sa aking munting channel nyo, mga sa supporters ni MANGKITING Adventure TV, paki-subscribe sa aking munting channel na si John TV.
Ayan.
Thank you. Sa kanya ko ba?
So yun mga kadol, i-try po natin sila. Kasi may pupuntahan po kami, pero daanan lang po natin, no. Ipakita po natin kung ano ka horror talaga yung daanan mga kadol.
So what's up sa lahat mga ka-hunter, no? Sa ngayon ay nandito po kami sa kagubatan, no?
So kung ano man yung makikita dito sa video, yun lang po. So abangan nyo mga kadol, at saka no skip ads at pakishare po sa mga bawat video po natin.
Puntahan namin yung kubo ng mangkukulam. At sa bago ang lahat, pakikilala ko pala si
Meron akong
So tara mga kadol. So nasa motor lang po yung cellphone natin. Medyo magalaw. Yan, magalaw siya mga kadol. Yung dalawang kasama po natin ay nandoon na, nauna.
So yan po mga kadol. I-try po natin puntahan yung mga delikadong kubo, pero sa ngayon, dadaan muna tayo, daanan natin kung ano talaga kadelikado po yung daan, no? So medyo critical talaga, no? So i-try po namin ngayon mga kadol kung makakaya po ba namin, no? Yung yung daanan, kasi sobrang takot talaga. Hindi biro po yung kalaban ng mga kukulam mga kadol. So abangan po ninyo yung mga bawat video natin. Yan po si John TV. So medyo magalaw siya mga kadol. Uy. Ah. So pasensya na kayo kasi magalaw yung kamera. Yan mga kadol po. So tulog pa sila. So medyo malayo pa tayo. Pero dito delikado na rin dito mga kadol. So hindi yan mangkukulam yung mano natin dito. Pati rin mga aswang, no? Medyo hindi lang natin madinig dahil maingay. Maingay po talaga yung motor ko. So <coughs> Ito mga kadol. Isa din dito. Ito na. Malapit na tayo. Ito na yung sinasabi ko na daan patungo doon sa baryo ng Mangkukulam. So sana ay mag-ingat tayo palagi dito, no. So nagdasal naman tayo. At saka yung sa likuran ay si EG yan, EG Adventure TV. So ano daw niya, i-try niya mga kadol sasama sa akin kung makaya ba niya yung kawalagan ng sa mundo na ito. Yung nauna si John TV yan. Muntik na tayo. Likod pala. Woo! My God. Hinay lang tayo mga kadol. Muntikan na ako. <clears throat> Kasi yung ano po natin, yung motor po ay sira na, ano, yung uno, kasi itong motor mga kadol kay Mukong po ito. Ako na lang po yung nagpatuloy, sayang naman, no. Bahalag maraming mga sira ang motor niya. So para hindi maano sa kumpanya. Sayang naman yung una, yung pinabayaran niya. Ano yan, pinapawisan yung pira na yun. Yung unang binabayad ni Mukong nito. Yan mga kadol. Medyo delikado na siya. Kaso lang, wala tayong flashlight. Ano lang sa motor natin, ilaw. Yan. Dito mga kadol, hindi na makikita yung daan dahil sa gabon, yun o. Yun, makikita niyo mga kadol, may gabon na. So, hindi siya masyado makikita, oh. So, delikado talaga dito. Kaya marami po kami. Kasi kapag ikaw ang mag-isa dito, hindi na kasi yata makabalik.
Ayan na mga idol. At saka sobrang ginaw dito. Grabe, sobrang lamig. No, parang usok mga ka-idol, no? Yan, parang usok. So dito nyo makikita mga ka-idol kung gaano ka delikado ang daanan nito. Yung daanan ng mga mangkukulam patungo na sa mga kuno nila, patungo sa baryo ng mangkukulam. Ito ay pinakataas na bundok mga kadol yung pinupuntahan namin. Kaya sana ay i-share po sa mga video po natin. At saka kay EJ Adventure TV. So bagong bago lang po talaga siya mga kadol. Kasi ano sa akin, mag-vlog daw siya, sasama daw siya sa akin kung kaya ba niya, no, sa pag-ghost. So at saka si John TV mga kadol. So apat po kami siguro, yung isa kapag may cellphone na mag-vlog po din siya. Sana din suportahan din natin, no, kung ano man yung kasama ko mga kadol. So grabe. Sobrang ginaw. Medyo magalaw lang siya mga kadol yung kamera natin dahil nilagay ko lang sa motor. Kasi ito po yung daanan mga kadol ay hindi highway, no? Puro asfalto. Yan. Siya si John TV dahil ito pong daan mga kadol ay critical. Kaya yung isa ay naguna para po ay may mapansin, makano tayo, may makasignal agad, no? Yung isa mga kadol yung sunahan, yung kasama ko yun. Kaso lang gusto medyo magalaw yung kamera.
Antayin natin yung isa, yung sa likuran. Baka ano mang mangyari. Baka may umaangkas pa. Yung dalawa ay ako na. Apat po kami na motor. Antayin natin mga kasama natin, hindi natin iwan. Kasi delikado talaga dito. Ayan o. Doon na yun o. Hindi lang natin ang pasinan mga idol. Kasi buti pa yung ano, yung balangkit sa ano ba, sa ulo. Para ano ba, hindi siya magalaw. So di ay nga, ano itong cellphone na ito eh. Magalaw kasi nandito nilagay sa ano, sa motor. Yung ibang mga bahay ay nadaanan na natin. Kapag ano, kapag may biyahe ka dito mag-isa, huwag kang hihinto.
Pagdating ng sa unahan mga kadol, yung daanan ay halos hindi na makita. Dahil parang may ulap ba, nakaharang sa daan. Yan, makikita lang niyo mga kadol, tingnan niyo. Pagdating natin doon. So pasensya na kayo dahil magalaw yung kamera po natin, no. Kapag kasi yung ano lang sa ulo natin malagay yung kamera, hindi ito gumagalaw. Kasi yung ano, yung ginagamit ko na vlogging kit nandun pa sa kasama ko. Yung nasa ulahi kay naka-AJ, no? Kay AJ Adventure. Sana ay magtulungan tayo mga kadol para po iangat po tayo, no. <coughs> Yan, no. So sobrang nakakatakot mga kadol yung daan. Huwag lang tayong ihinto. Kapag ihinto tayo, kapansin yan. Biglang nawala yung dalawa. Ko, sana yun. Biglang nawala yung dalawa. Yung kasama natin. Ako, sana yun. Oh my God. Parang may nahagip ako sa kamera. Iwan ko pa kung nakikita ba.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ano nangyari?
May naramdaman kaming di maganda dyan no, sa dyan na bahay.
May naramdaman ka? Uy. Sige, wag na ano, wag na tayong hinto. Tuloy lang tayo. Okay ka lang, KJ?
Okay lang, MANGKITING Adventure.
Maplano.
Meron din na yung nararamdaman yung
Kung mayroon na ano dito.
Dyan na bahay, may kakaiba dyan no? Dyan na bahay.
May sige.
luma.
Huwag tayong hinto. Sige na, tara na.
Hindi na namin ano yan guys.
Ah.
Ayan mga kadol. Guys, KJ. Ayan mga kubo. Huwag na natin kasi parang kakaiba na talaga. Yun mga kadol, i-post ko muna.